Magandang araw sa iyo. Handa ka na ba para sa ating paghimay ngayon? Diretso na tayo sa isang ideya na, alam mo yon, baka medyo yumanig sa nakasanayan natin?
Ah, tungkol saan to? Mukhang interesting ah.
Tungkol sa tagumpay. Kasi di ba, ang laging formula sa isip natin, talento,
Oo, plus edukasyon.
tapos matinding pagsisikap, equals tagumpay. Parang ganun kasimple dapat, no?
Yun yung standard equation, tama.
Pero paano kung may kulang pa? May sinasabing nawawalang sangkap daw?
Nawawalang sangkap, okay, intriguing yan.
Oo. Kasi ang mga material natin ngayon, mga sipi to mula sa isang akda, Beyond Talent, The Missing Ingredient. Ang tingin nito, medyo Kristiyano, biblical ang approach eh.
Ah, okay. So, sinusubukang ipaliwanag yung kulang na yon mula sa ganong perspective.
Exactly. Kaya ang mission natin, kumbagang, himayin natin tong konsepto ng pabor o favor. Yan daw yung nawawalang sangkap eh. Ano ba talaga to?
Pabor. Favor from God, parang ganun ba ang dating?
Parang ganun nga ang sinasabi. Paano raw ito gumagana? Kasabay ba ng effort natin? O pamalit? At bakit ito mahalaga para sa'yo na nakikinig, lalo kung gusto mong maintindihan pa yung mga pattern ng success?
Oo nga, kasi minsan, di ba, may mga tanong tayo na,
Yon. Naisip mo na ba bakit may mga taong parang sobrang galing, ang sipag-sipag, pero parang ano ba, hindi makaarangkada?
oo, meron talagang ganon, parang nakastuck.
Tapos may iba naman parang ang swabe lang ng pag-angat, halos di mo maipaliwanag kung paano. Parang magic.
Magic, oo. Baka yun na yung pabor na sinasabi.
Baka nga, tara, silipin natin, simulan na natin tong himayin. Okay, so balik tayo doon sa formula. Talento plus edukasyon plus pagsisikap equals tagumpay. Mukhang logical naman, di ba?
Oo naman. Makes sense on paper.
Ginagawa natin yan, tinuturo sa atin. Pero itong source natin, parang kinu-question niya. Sapat na ba talaga?
Ah, yung sufficiency question.
Oo, kasi binabanggit dito yung mga larawan ng, alam mo yun, mga henyo na hindi napapansin o yung super masisipag na empleyado na laging, ano ba, almost there pero hindi umabot?
Ah, yung almost but not quite. Oo, madalas yun.
May kilala ka bang ganon? O baka naranasan mo na rin?
Naku, sigurado marami sa nakikinig ang makaka-relate dyan.
At dito na nga raw pumapasok yung pabor o favor. Ito raw yung missing ingredient.
Okay, so ano raw ang definition nito? Hindi lang swerte.
Hindi raw basta swerte. Ang description parang isang uri ng pag-awa, kagandahang loob, paglingkap.
Pagtanggap. Mula raw sa Diyos.
Ah, divine favor, okay.
Ito raw yung parang nagbubukas ng mga pinto na dati sarado, nagpo-provide ng kailangan mo sa tamang-tamang pagkakataon, nagbibigay ng influence.
Na hindi kaya ng galing mo lang o ng sipag mo lang.
Oo, yun yung point. Meron pa ngang binanggit na mga salita eh, Hebrew chas at Greek charis, para ipakita lang na hindi ito bagong idea.
Malalim pala ang ugat nito sa teolohiya nila.
Oo, pero nililinaw agad, hindi ito magic ha. Hindi rin daw parang vending machine na huhulog ka ng dasal, lalabas ang pabor.
Ah, hindi transactional. Importante yon.
Oo, sinasabi na nakakabit daw ito sa karakter ng Diyos, yung pagiging mapagbigay niya at saka sa response din natin, katapatan, pagpapakumbaba, yun daw ang mga kasama.
Interesting. At para siguro mas maintindihan, nagbigay ba ng mga halimbawa yung source? Mas madali kasing mag-grasp pag may kwento eh.
Meron at yun ang maganda, mga kwento mula sa Biblia.
Ah, yon. Para ipakita siguro na hindi naman nito binabaliwala yung kakayahan, no?
Tumpak, para ipakita raw kung paano itong pabor gumalaw kasama ng kakayahan. May synergy, kumbaga.
Okay, sige nga. Ano yung mga example?
Unang-una si Joseph. Alam mo yung kwento niya, di ba? Mula sa balon.
Oo, naging alipin, nakulong.
Tapos biglang naging prime minister ng Egypt. Grabe yung journey.
Oo, ma. At malinaw naman na may kakayahan talaga siya, di ba? Magaling na administrator, matalino.
Oo, may integridad pa. Pero ang sabi ng source, paulit-ulit daw binabanggit sa kwento na ang Panginoon ay sumasa kay Joseph. Parang may emphasis dun.
Ah, yung divine presence. Yun daw yung pabor. Tapos yung timing, no? Para mailigtas yung Egypt sa taggutom.
Eksakto. Yun yung crucial part daw, hindi lang yung galing niya sa management o yung pag-interpret ng panaginip. Kasi yung skill niya sa panaginip, matagal na niyang alam yun, di ba?
Oo nga.
Pero yung tamang sandali na mapakinggan siya ng Faraon kung kailan kailangan na kailangan yun ng buong kaharian, yun daw yung favor in action, yung orchestration.
Ah, gets ko. So hindi inalis yung skill, pero binigyan ng platform and perfect timing. Makes sense.
Tama! Tapos, hindi lang si Joseph, binanggit din si David.
Ah, si David, pastor na naging hari. Classic story.
May talento sa music, sa laban, pinili siya, pero idinidiin din daw na may pabor na laging nagliligtas sa kanya kay Saul. Mga sitwasyong parang imposible siyang makaligtas, pero nakakalusot.
Oo, maraming beses yun nangyari sa kwento niya. Tapos si Esther.
Si Esther din, ulilang naging reyna. May ganda, may tapang, pero yung makuha niya yung loob ng hari sa critical na sandali.
Kahit hindi siya pinatawag, di ba? Delikado yun.
Oo, pero nakalapit siya, nailigtas niya yung mga Judyo.
Sabi ng source, pabor daw ang susi dun sa timing at sa favorable response ng hari.
At si Daniel, nasa Babylonia siya, ibang kultura, ibang Diyos.
Pero kilala sa talino, disiplina, integridad, at binabanggit din daw na binigyan siya ng Diyos ng special knowledge, understanding at wisdom, makakapagtabuwa at ng pabor sa mga hari at opisyal na pinaglingkuran niya, kahit iba ang paniniwala niya.
So ang common thread sa kanila, may kakayahan sila, may ginawa sila, pero may extra element na parang nag-amplify o nagbukas ng daan.
Oo, yun yung napansin ko rin. Hindi sila mga taong nakaupo lang at naghintay. Kumilos sila. So malinaw na hindi ito parang endorsement para maging tamad, no?
Tumpak na tumpak, at yan yung isang super important point na inuulit-ulit ng source. Hindi ito labanan ng talent versus favor o sipag versus biyaya.
Ah, hindi sila magkalaban.
Hindi raw. Ang picture na pinipinta, parang magkahabi sila, nagtutulungan. Ang sabi, yung pabor daw madalas gumagalaw pag may katapat na, ano to, responsibilidad at pagkilos mula sa tao.
Parang binubuksan ni God yung pinto, pero kailangan mo pa ring humakbang papasok. Ganun ba?
Eksakto. Kailangan mo maghanda, maglakad, gampanan yung part mo at gawin mo ng mahusay at tapat. Hindi raw pinapalitan ng pabor yung kailangan nating gawin.
So, parang amplifier siya o enabler.
Pwede, pinapalakas, pinabilis o binibigyan ng kakaibang impact yung mga ginagawa mo. Collaboration nga, hindi kompetisyon.
Okay. Nagiging mas malinaw.
Tapos, kung titingnan pa natin yung description sa mga teksto, may mga katangian daw itong pabor. Una, nakaugat daw sa biyaya, grace.
Hindi mo kinita, kumbaga, regalo.
O regalo, hindi parang sweldo. Pangalawa, hindi raw ito guaranteed or automatic. Kailangan pa rin ng response at responsibility.
Ah, yun yung action required part.
Tama. Balik kay Joseph sa kulungan, di ba? Hindi siya nagmukmuk lang, nagtrabaho pa rin siya ng maayos. Si Esther, hindi lang umasa sa ganda. Nag-ayuno, nagplano, naglakas loob.
Importante ang responsibility na yan, no? Kasi baka may mag-isip, ah, pabor lang pala, relax na lang ako. Hindi pala ganun.
Hindi talaga, mahalaga yon. Pangatlo, ito raw ay relational through other people. Yung mga taong nagtitiwala sa'yo, nagbubukas ng pinto, nagsasabi ng maganda tungkol sa'yo.
Ah, pwedeng manifestation yun ng pabor. Okay.
Pwede raw. Pang-apat, malakas daw ang connection sa tamang panahon, timing, at providensya.
Yung mga right place, right time moments.
Oo, yung mga parang nagkakataon lang pero sobrang laki ng epekto. Sabi ng source, madalas daw kamay ng pabor yun.
Wow, okay.
At panglima, holistic daw ito, buo. Hindi lang tungkol sa skills mo sa trabaho, kasama ang character.
Ah, yung pagkatao mo mismo.
Oo, integridad, pagpapakumbaba, katapatan.
Ito raw yung mga qualities na madalas dinadaanan o pinapalakas pa lalo ng pabor. Hindi lang yung what you can do, kundi who you are.
Okay, ang lalim pala nito. Malinaw yung konsepto, yung mga halimbawa. Pero yung tanong siguro na marami, lalo na sa'yo na nakikinig ngayon, ano naman ang kinalaman nito sa akin, sa 2024, sa panahon ngayon? Bakit? Bakit mahalaga to?
Oo nga, relevance naman ngayon.
Dito nagiging mas relevant, I think. Kasi sabi ng source, yung kultura natin ngayon, di ba? Sobrang taas ng tingin sa hustle culture.
Ah, oo, grind lang ng grind, walang tulugan.
Yon, yung walang tigil na pagkayod, yung self-made ideal, okay naman ang sipag, di ba? Pero ang argument dito, madalas daw, nauuwi lang yun sa pagod. Burnout, hindi naman talaga dun sa inaasam na pag-angat.
May point. Maraming pagod na pagod pero parang stuck pa rin.
May isang linya nga sa source na medyo tumatak sa akin eh. Ang kakayahan na walang pabor ay nauuwi sa pagod, hindi sa pag-angat. Ouch, no? Ramdam mo ba yun minsan?
Naku, ramdam na ramdam siguro ng marami yan.
Sinasabi rin na yung idea ng purong meritocracy, na success ay based lang sa galing at sipag, parang may blind spot daw.
Blind spot. Saan?
Hindi raw nito naa-account yung ibang puwersa, yung mga di madaling sukatin, gaya ng influence ng network mo, yung reputation mo, yung mga di nakikitang tulong.
At yung spiritual dimension nga, yung pabor.
Oo, kasama yun. Itong konsepto ng pabor, sabi ng source, nagbibigay ng posibleng paliwanag dun sa mga pagkakataong parang yung resulta hindi tugma sa effort.
Ah, yung mismatch. Minsan, konting effort, grabe ang resulta. Minsan, todo effort, parang wala.
Yun. Nakakatulong daw itong ipaliwanag yung mga parang unexplainable na breakthroughs o kahit yung mga biglaang setbacks, yung mga di mo inaasahan.
So parang nagbibigay ng ibang framework sa pagtingin sa mga nangyayari.
Oo, at higit pa doon, sabi ng source, may epekto rin daw to sa pananaw natin, sa mindset.
Paanong epekto?
Binabalik daw nito yung focus sa isang uri ng mapagkumbabang pagdepende. Sa kaso ng source, sa Diyos yon, imbes na sobrang self-reliance lang.
Ah, laban sa ako lang to lahat na attitude.
Parang ganon, may punto pa nga dito na nagsasabi kasi, imbes na ang laging nasa isip mo ay, kailangan kong gumawa pa ng mas marami, mas magaling, mas mabilis.
Na nakakapagod din isipin palagi?
Oo nga, baka raw ang mas makabuluhang tanong minsan ay, paano ako masaayon? Paano ko ia-align yung efforts ko sa isang mas mataas na purpose or direction?
Ah, alignment over just pure hustle.
Interesting shift.
Oo, parang ganun. Mula sa puro pagpupursigi na parang binabangga mo yung pader.
Pauulit-ulit.
Paulit-ulit nga tungo sa isang state of readiness, faithfulness, alignment. Para kapag dumating yung tulong o yung bukas na pinto, handa ka. Kung ikaw yung laging nag-a-analyze bakit yung iba parang andali ng success, baka ito yung anggulo na hinahanap mo.
Tama yung pag-frame mo. At inuulit ko lang yung sinabi kanina at inuulit din ng source. Hindi ito panawagan sa katamaran, ha?
Hindi talaga. Malinaw yon.
Ang pabor, daw based sa mga examples at paliwanag, madalas dumarating o nagiging effective sa mga handa na. Sa mga tapat sa kung anong hawak nila ngayon kahit maliit pa yan.
Yung stewardship.
Oo, stewardship sa mga may integridad. At sa mga mapagkumbaba, yung hindi inaangkin lahat ng credit, yung kumikilala na may mga bagay na beyond their control.
Naalala ko si Joseph sa kulungan. Hindi siya nag-give up doon. Ginawa niya pa rin best niya.
Eksakto. Doon siya nakikita and doon nag-umpisa yung pag-angat niya ulit. Kaya dito pumapasok yung analohiya na nabanggit mo kanina, yung
Ah, yung barko at hangin. Ganda nun eh.
Oo, ang ating talento, edukasyon, sipag, paghahanda, yun yung pagtayo natin ng barko. Kailangan matibay, kumpleto, ready to sail. Yun yung effort natin.
Responsibilidad natin yun.
Tama. Pero yung hangin na umihip sa layag, para mas mabilis kang makarating o para madala ka sa lugar na hindi mo kaya sa paggaod lang, yun daw ang pabor.
Ah, gets. So parehong kailangan.
Parehong mahalaga raw. Walang kwenta ang hangin kung butas-butas ang barko mo o wala kang layag.
At kahit gaano kaganda ang barko mo, kung walang hangin, ang bagal mo o baka di ka umusad.
Tumpak, kailangan mo pareho. Yung barko na inanda mo at yung hangin na hindi mo kontrolado pero pwede mong salubungin at gamitin.
Ganda ng picture na yon. At hindi lang tayo iniwan doon, no? May mga practical na suggestions din daw yung source. Paano ba ihahanda yung sarili para dito?
Oo, meron. Pero linawin lang ulit. Hindi ito para kitain o bilhin yung pabor.
Kasi nga, biyaya, di ba?
Oo, kundi para malinang yung tamang disposisyon, yung tamang kondisyon ng barko at layag para mas likely mong masalo at magamit yung hangin pag dumating.
Okay, ano-ano daw yon? Una na raw yung sinabi mo kanina, stewardship, pagiging tapat na tagapang-asiwa.
Ano ba ibig sabihin niya ng sa practical na paraan?
Ang ibig sabihin daw, maging responsable at mahusay ka sa kung anuman ang hawak mo ngayon. Maliit na project, simpleng trabaho, mga relasyon mo, talento mo.
Kahit yung mga parang di importante?
Oo raw. Kasi yung pagpapahalaga at pagpapagaling mo dun, nagpapakita raw ng readiness mo for bigger things, parang training ground.
Ah, okay. Makes sense. Pangalawa, pagpapakumbaba. Humility.
Pero hindi yung self-pity, no? Yung tamang pagkilala lang sa sarili.
Yun nga, alam mo ang kaya mo, pero alam mo rin ang limits mo. Kasama dito, yung kaya mong tumanggap ng correction, matuto sa iba, hindi credit grabber.
Ito raw yung ugali na nagbubukas sa'yo para tumanggap ng tulong mula man sa Diyos o sa kapwa.
Tapos mahalaga rin daw ang panalangin at discernment, pagtitimbang-timbang.
Ano yun?
Yung pagpili kung saan mo ibubuhos ang energy mo.
Parang ganon.
Hindi basta sugod lang sa lahat ng oportunidad. Ito yung active na paghanap ng gabay para malaman mo kung ano ba talaga yung para sa'yo, yung naka-align sa purpose mo.
Para hindi masayang yung effort sa maling direction.
Okay. At syempre, komunidad. Huwag kalimutan ang mga tao sa paligid. Invest daw sa meaningful relationships. Tulungan mo yung iba, magpa-mentor ka, mag-mentor ka.
Kasi nga 'di ba, sabi kanina, madalas dumaloy ang pabor through people.
Oo. Kaya importante yung maayos na pakikitungo at pagtulungan. Tapos, of course, integrity, moral backbone.
Bakit yun importante sa pabor?
Kasi, ang pabor daw nagdadala ng influence, ng opportunity. Kailangan ng matibay na karakter para hindi ka makorap nun. Para magamit mo sa tama, proteksyon daw yon.
Makes sense. Pero syempre, hindi pwedeng puro positive lang, no? May mga warning din ba? Mga dapat iwasan?
Meron din. Importante yun para balanced. May mga babala ang source laban sa maling paggamit or understanding ng pabor.
Okay, ano yun?
Una, huwag daw gawing excuse para maging tamad. Yung bahala na si Lord, pero wala ka namang ginagawa.
Ah, yung passive lang. Mali yun.
Mali raw. Pangalawa, hindi raw ito magic formula. Hindi porket ginawa mo yung A, B, C, automatic may specific na resultang darating. Relasyon daw to, hindi transaction.
Okay, so walang guarantees.
Wala raw. Pangatlo, bawal daw i-compromise yung ethics mo para lang makakuha ng advantage o pabor sa tao, yung mga palakasan system na mali.
Ah, dapat malinis pa rin ang paraan.
Dapat lang. At panghuli, kahit nakakaranas ka na ng pabor, huwag daw kalimutan yung character development kasi yung pabor na walang katapat na matibay na karakter,
Pwedeng maging delikado.
pwedeng mauwi sa kapahamakan daw.
Okay, ang dami nating nahimay. So para sa iyo na nakikinig, ano yung buod nito kung iipunin natin lahat ng sinabi ng ating sources?
Ang takeaway?
Oh, napakahalaga ng talento, ng edukasyon, ng pagsisikap. Yan yung part natin, yung pagtayo ng barko. Kailangan nating gawin yon ng buong husay.
Non-negotiable yun.
Pero ayon sa pananaw na ito, may isa pang dimensyon. May hangin yung pabor na galing daw sa biyaya ng Diyos sa tamang panahon. At madalas, gumagalaw ito kasama ng mabuting karakter natin, ng katapatan, ng pagpapakumbaba, ng maayos na relasyon.
Hindi siya pamalit sa trabaho natin, pero posibleng multiplier.
Tagapagpalakas, isang puwersa na galing sa labas ng kontrol natin.
Parang ganun nga. Kaya para sa'yo na laging mausisa, laging naghahanap ng mas malalim na pag-unawa, ano kaya ang dating nito sa'yo?
Ano ang implikasyon nito sa buhay mo? Hindi naman to para sabihin, "Ah, balewala pala yung pagod ko ha." Hindi.
Hindi talaga. Pundasyon yun eh.
Pundasyon yon. Pero marahil, nagbibigay ito ng isa pang lente, isang anggulo para tingnan yung mga nangyayari sa paligid. Sa career mo, sa buhay mo.
Isang paalala na baka may mga factors pa sa success at pati sa failure na hindi lang basta nakikita sa spreadsheet o performance review.
And measure our progress, doesn't it? <laughs> Parang pinapaisip ka talaga.
Oo. At dito ka namin iiwan ng isang tanong. Isang bagay na pwede mong pag-isipan pa pagkatapos nito. Kung totoo ngang may ganitong pabor na gumagalaw kasabay ng mga efforts natin.
Kung isasapuso natin yung ideya na yon.
Oo, paano kaya nito babaguhin yung response natin? Hindi lang sa mga panalo, di ba? Kundi lalo na sa mga talo, sa mga delay, sa mga biglang pagbabago ng plano.
Yung mga frustrations natin.
Yun. Paano kung yung mga delay o detour na kinaiinisan natin, hindi lang pala abala? Paano kung posibleng bahagi pala yon ng isang mas malaking kwento, kung saan yung pabor ay kumikilos sa mga paraang hindi natin agad nakikita?
Wow, that's a powerful thought to end on.
Maraming salamat sa iyong oras at sa pagsama mo sa malalimang paghimay na ito hanggang sa susunod nating pagsusuri.